Ano yun? Sino yung mga yun? Mga killer ba yun?
Siguro. Ewan ko. Basta mga kakilala ni Genki. Pwede mong ipagawa kahit ano.
Akala ko ba magtutulungan kayo ni Leandro? Kukunin niyo si Lara sa tamang paraan.
Alam mo ako, naniniguro lang. Mas mabuti na rin yung may plan B.
Ipapadukot mo si Lara? Eh, paano kung mapatay si Ofelia?
Alam mo, sana naman hindi umabot sa ganun, di ba? Pero, kung sakali, bakit hindi? Nanay ako at gagawin ko lahat para kay Lara. I'm sure si Ofelia rin gagawin niya lahat para kay Lara. To think na hindi niya anak si Lara, ha?
Hindi ka ba natatakot?
Sila ang matakot sa akin.
Paano kung hindi pabor sa'yo ang ruling ng korte? Ipapadukot mo si Lara sa mga kaibigan ni Genki?
Naniniguro lang. Alam mo naman ako, sigurista.
Alam kong may Celtic yung utak mo. Pero, hindi ko akalain na utak kriminal ka din pala.
Babawiin ko lang anak ko. Kriminal na kagad ako.
Eh, paano kung masaktan nila si Ofelia? O kaya mapatay? Krimen yun, di ba? Eh, tapos ikaw yung mastermind.
Okay, fine. Sige. Kakausapin ko sila. Sasabihin kong huwag nilang saktan si Ofelia. Pero pagdating sa anak ko, hindi krimen yun, no? Hindi masama yun. Gusto ko lang bawiin ang anak ko. Oh, speaking of the devils. Hello.
Nakita na namin siya. Anong gusto mong gawin namin?
Nay!
Kanina pa di mapakali ito eh. Naantay kayo.
Nay, namiss ko po kayo.
Huwag ka mag-alala, anak. Andito na ang nanay.
Narito na ang anak mo. Pwede na rin namin siya tirahin. Madali lang to.
Tirahin? Anong tirahin? Wala kayong titirahin!
Akala ko ba gusto mong bawiin ang anak mo at mawala ang problema niyo?
Oo, pero pambaka plan lang kayo kapag no choice na. Sa ngayon, magmanman lang kayo.
Nababato na kami. Gusto na namin tapusin ito ngayon.
Hindi kayo kikilos hanggat wala akong sinasabi. Bayad kayo, di ba? Pwes, paandarin niyo yung metro at sumunod kayo sa gusto ko. Magmanman lang kayo, okay?
Yes, ma'am.
Buiset!